Yes, hello guys, mayong gabi sa tanan, no. So for today's video guys, kay magluto ta og panihapon. Kay gabi naman mangina manihapon na dayon ta guys. So magluto sa ko guys, no. So ato din lutoon guys kay kapayas, malunggay ug alugbati guys, no. So mao na to akong gipakita guys, no. Alugbati na siya kangkong guys kay mao rin taon na akong napunit diri sa nataran guys, no. So naay gata. So ato din ang gataan guys, no, gataan sa og lubi. So inana lang guys, no. Mag nagpainit na ko daan og tubig guys, no, kay ako din na siyang latan ang kapayas. Latan na to ang kapayas guys. So mao na tanan ang atong utan guys, no. Kanang gaputi guys mao na ang gata, wala pa nako siya kupusi. Kapayas dayon og malunggay og alugbati with kangkong. So ako nang oh, ako nang gikupusan ang gata guys. Kay aron paglunod unya diretso-diretso na siya guys, no. So mao na siya. Oh, kung gilunod na ang kapayas, then ako siyang gipalata guys, mga pila ka minuto na guys, no. Nilata na gyud na siya. So gilunod din na nako ang kangkong ug ang alugbati guys para malata na dayon pud siya. Mekos-mekos na ko na siya guys, dayon takluban, dayon ilunod dayon ang malunggay. Ilo, ato din ikuan ang malunggay guys para madungan bitaw siya hotdog kuan kalata, no. So inana lang guys ang pagluto sa ginataan nga kapayas na with malunggay ug alugbati. So inana lang guys, giyabo na nako guys, no. Mekos-mekos na sad nako siya guys, no. Mekos-mekos mag para malata na siya guys, ma-fair, maparehas ang kuan sa dahon guys, no. Kay gamay ra akong gisabaw ana guys, kay gata akong isabaw gid ana guys siya guys, no. Mm. Then gitakloban din nako guys kay akong gipalata pa to siya. So pag human guys kay lata na, ato pagyapon na siyang gimekos-mekos, no. So inana lang guys, pagtanaw nako kay gahi-gahi pa man, so takloban na sad na nato guys. Mm, takloban na sad na nato. Pag human na pod guys, taod-taod pila ka minuto giablihan na sad guys kay ato na sang tan-awon og lata na ba jud guys, no. So inana lang ang paggulay guys, no. Simple lang kay na siya nga utan guys, pero kuan siya mao na ang gata guys. So ato din na siyang ilunod ang gata, no, kay mao man ay magpadaglasa sa gulay guys ang gata. Timplahan din nako na siyang asin, bitsin. Then ang lamas ana guys, ahos ra gyud og tanglad guys, no, kay nahutdan kog sibuyas. So mura sa na guys, no, kay wa ko ka palit og sibuyas.
So mekos-mekos lang guys hanto gitilawan din na nako, no. So mao na na siya ang finish. Pabukalon sa na nato guys kay arong lami siya. Lami siya ang pagkaon guys, init-init. So naa tay bulad guys, no, ato din na isugba guys, no. Sugbaon lang nato guys kay arong dali ra kay magprito-prito pa sad ta kanus pa. Oh, wala na siya guys, oh, finished product ato lang na siya hukaron. Hukaron na na siya guys sa yahong guys, no. So pagpasensyahan nyo na kay naa jud ko sa abuhan namo guys, mao na amohang dirty kitchen, pero yung dirty ha. <laughs> Bitaw guys, ay binukid ra kay ni siya diri guys kay naa man jud mi sa bukid guys. So ani lang gyud ni diri ang pagluto aning mga utan guys, no. Naa ra gyud ta sa abuhan guys, nag maghukad, magkuan ang dato guys, no, kay kinahanglan pa kuan, walay mga inani jud guys, di sila ka experience og mga inani. So mao ni siya guys, no, ang atong sud-an karong gabi una. Karong gabi una mao na itong sud-anon. So mao ra ni guys for today's video guys. Daghang salamat. Bye bye. Ano? Ay, ampot.